Yan, what's up mga kabisik? Magandang araw sa ating lahat. Uh, unang-una, maraming salamat sa ating mahal na Panginoon at binigyan na naman tayo ng panibagong araw. At siyempre, panibagong vlog ulit na naman tayo ngayon. So, sa video ito mga kabisik ay ituturo ko sa inyo kung paano magpalitada ng mabilis na hindi mo kailangan kumilos, protesta. So, simple lang mga kabisik. Sa mga gustong matuto, yung mga labor dyan, yung mga gustong matuto mag-mason. So, pagkakataon nyo na manood dito sa aking uh, video. So, ayan. So, siyempre, bago ang lahat, sundin nyo yung sasabihin ko ha. Una, huwag muna i-scroll. Uh, kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, ay pa-click ng ating subscribe button at papindot ng ating notification bell. Para sa mga susunod natin mga video ay lagi kang ma-update. At siyempre, bago mo panoorin to, magtimpla ka muna ng kape at maupo ka. Ayan, bitbitin mo yung kape mo habang pinapanood mo tong video na to para makadagdag kaalaman din. Kunting kaalaman. Yung video ko ngayon, mga kabisik, ay base lang sa aking uh, nalalaman. So, yun lang. Um, magtimpla kayo ng kape at maupo ng maayos habang nanonood ng ating tutorial ngayon. So, tara na!
Sama tayo at walang mag-iiwanan. Kung may problema tayo, tayo lang, di naman ang magtutulungan.
So ngayon mga kabisik, ang dapat nyo lang gawin ay yung uh, magpahalo kayo sa labor nyo. Tamang-tamang paghalo lamang ng ating simento. Ayan, so siyempre simula sa baba yung ating pagtatapal ng ating halo mga kabisik, ano. Ayan, so siyempre yung pagtapal natin yung mga kabisik, yung ating tapal ay dikit-dikit. Simula sa baba ang ating umpisa pagtapal. So kailangan dikit-dikit yan mga kabisik. At siyempre pag nagtapal kayo, kailangan yung tapal nyo ay sagad na sa inyong layout na tansi. So kagaya niya mga kabisik, yung tapal ko sagad na siya sa tansi. Ayan, lapat na siya sa tansi. Yan. So kailangan yung ating tansi ay nasa hulog mga kabisik, ano? Para maganda yung ating pader. Tuwid na tuwid at nasa hulog. Ayan, so mapapansin nyo, yung aking tapal ay sagad na sa tansi. Ayan, yung kasunod niyan mga kabisik, yung pangalawang tapal natin yung pahid na lang.
So siyempre mga kabisik, yung paghagis natin kailangan may piktos yung ating kutsara. Yan, kagaya niyan. So kailangan yan. Yan, so kailangan may piktos siya. So, so ganyan lang mga kabisik yung paghahalo sa rodila. So ayan, i-slow mo natin ng kaunti para makita nyo kung paano ihagis. Yan. So kailangan kasi mga kabisik mayroong epektos yung ating paghagis at yung ating pagtapal ay dikit-dikit. Yan. So hindi mo kailangan kumilos ng kilos protesta, basta tuloy-tuloy, tuloy-tuloy lang yung tapal. Napakabilis kasi mga kabisik kung magtapal kasi mula sa pinakababa hanggang pataas. Ang bilis niya lang makaano puno. Tapos yun nga, ulitin ko, dapat yung tapal niya sagad, uh, sagad sa tansi at dikit-dikit siya. Para yung pangalawa nating tapal niyan ay ipapahid na lang natin. Hindi na, hindi na tayo magtatapal dahil puno na siya. Yung tatapalan na lang natin papahiran yung at mga uh, uka-uka, yun na lang ang ating gagawin dyan sa pangalawang tapal natin. So may mga kabisik, dahil puno na natin yung tapal natin, unang tapal natin, so pahid na lang. Yan ang sinasabi kong pahid na lang yung pangalawa. Kaya pag nagtapal tayo ng ating palitada, sagad lagi sa tansi mga kabisik. Yan, para yung mga uka-uka na lang sa unang palitada na unang hagis natin, ayun na lang ating papahiran ng kagaya niyan. Dahil tapos na natin na palitadahan, na puno na, so kailangan barahan natin ng patayo, pahiga. Ganyan lang mga kabisik, para pantay na pantay yung ating uh, palitada, ating plustiring sa pader. So huwag kayong magpapalitada na hindi kayo gagamit ng ating bara. So kailangan meron tayong ginagamit na bara mga kabisik para pantay na pantay. Lalong lalo na sa mga kumpanya mahigpit, lalong lalo na sa mga engineer na pagtapos ng trabaho ng isang mason ay chinecheck yan. So para hindi tayo mapahiya sa ating mga engineer, lalo na pagkakumpanya yung ating pinapasukan. So kailangan natin gumamit ng hulog at siyempre tamang pagbara para pantay.
So ngayon mga kabisik, dahil tapos na, so tinawag ko na si Kuya John para siya na lang ang pabulihin ko kasi medyo napagod din kasi ako ng kaunti. So mga kabisik, yan, maliit lang na palita, uh, pader ang pinalitadahan para lang may makontent ngayon, para may turo ako sa inyo. Ayan, sa mga uh, nagustuhan, kung nagustuhan nyo yung video ko mga idol, so mag, pwede kayong mag-comment dyan sa ating comment section. So sana may natutunan kayo sa konting uh, video na to. So ayan mga kabisik, so ganyan lang yung pagpalitada sa mga baguhan. Hindi mo kailangan kumilos ng kilos protesta, kailangan yung pagtapal mo tuloy-tuloy lang. So hanggang dito lang video natin mga idol.